Dito sa Hong Kong, tuwing day off, ayan, ina-enjoy namin kasi anim na araw na pagtatrabaho, isang araw na day off sa isang linggo. Sa loob ng isang linggo, Friday pa lang, iniisip ko na kung saan ako gagala ng linggo. So ayan, nag-P M nga si Ate Bona sa akin, Sabado pa lang. Ayun, sabi niya, maki-birthday daw kami nang dahil pasyadora ang manang ninyo, ayan, go! Walang inuurungan. So ayan, pumunta nga kami. Then, nung pagdating namin habang nag-iihaw sila, so ayan, nagawa muna kami ng vlog, sumayaw-sayaw kami dyan, ayan. Tingnan nyo naman kung gaano kami kasaya. So ayan, si Ate Bona, si Madam Weng. So ayan, ganyan lang kami tuwing day off namin. So enjoy, enjoy, enjoy lang. So nung natapos nang nai-prepare yung handa ni ate, yun, kinantahan na namin siya ng happy birthday. Ayan, ang saya. Then, uh, sobrang dami ng food, ganun. So, dahil gutom na yung manang ninyo, so ayan, di na ako nagpatumpik-tumpik. Kumuha na ako ng aking pagkain. So, hindi pa huhuli ang uh, shrimp talaga. Ayan yung paborito ko, then isda. So, ayan. So, sobrang dami ng kinuha ko, parang di ko maubos to. Pero, ayan naman, kainin mo lahat yan. Ayan, kaya inubos ko talaga. So, yun, nung natapos kaming kumain, ayan, may sayawan. Ayan, di talaga papahuli si Ate Bona. Ayan, sumayaw-sayaw siya. Then, kumanta na din si ate. Ayun, pasayaw-sayaw lang talaga para matanggal daw yung kinain niya. So, ayan, pagkatapos naming uh, kumain, ayan, sayaw-sayaw at oras na paggawa namin ng mga content namin tuwing day off namin. So, ayan, kung ano na yung naiisip naming i-content. Kasama ang mga friends. Makita nyo naman yan, binuhusan talaga yung mukha ko ng tubig. <laughs> Pero napakasaya guys. So, ayan, prinank ako nang di ko alam na may isusubo pala sa akin na sili. Parang ganun. Minsan natatakot na ako na maprank kasi minsan hindi ko alam yung gagawin nila sa akin. Kasi minsan <laughs> hindi mo talaga alam yung bilis talaga nilang mag-isip kung ano yung, yung mga iko-content. So ayan, nag-content na rin kami ni Ate Bona ng Bato-Batupik. So abangan nyo sa, sa kanyang page guys, sa Bona Bell. So ayan. Nung pagkatapos namin nag-vlog guys, ayan, pumunta na kami sa dagat. Ayan, kumuha kami ng talaba. Ayan. So kahit maliliit yung talaba guys, uh, mataba siya. Ang sarap, sarap talaga. So, uh, hindi lang kasi kami nakakuha ng uh, mga gamit namin. So ayan, yung mga kamay namin is medyo may sugat-sugat. Pero enjoy naman. Uh, ang sarap. Sana may lemon. So sabi ko nga sa mga friends ko, kailangan natin kukuha next time ng pangkuha.
Yan. Nung tapos na nga kaming naligo, ganyan, ayan, sumayaw-sayaw na naman tong aking dalawang mag paborito nilang sumayaw. So, hindi nila namalayan na yung isang tropa is sumayaw na din. Hindi talaga papahuli kasi <laughs> itong dalawa is, ano, so nagtaka silang dalawa na magaling pala siyang sumayaw at ayun, tipong, uh, yung parang tinodo na niya yung ano niya. So, ganito lang kami guys tuwing day off namin, masaya. So, yan. Uh, kasi sa sunod na araw, uh, trabaho na naman. So, yun. Uh, ganito lang kami para uh, matanggal yung mga homesick namin sa aming pamilya. Kasi uh, ang hirap din talaga guys, pero tinitiis lang namin kami mga O F W para mailayo sa aming pamilya. Pero sa totoo lang, ang hirap guys kung isipin. Pero no choice kami. So ayan, nung matapos na nga kaming uh, lahat kumain, medyo gabi na. So ayan, libre balot na guys. So ayan, lahat na ubos, binalot. At mas maganda yung ganun para ah, naman hindi masayang yung mga pagkain na hindi namin naubos kasi sobrang dami. So ayan. Ayan, thank you for watching. Bye-bye!
Ayan, ang daming binalot. Oh, sino pinagbabalutan mo?
Kanina